The closer to nature, the better the food. At ang bayan ng San Manuel ay pinagpalang tunay ng mga likas na yaman. Dito sa Barangay Flores, isang produkto ang umuusbong at unti-unti na ring nakikilala at nagpapakilala sa bayan. Ang Miki. Pero may twist! Kung anong twist yan, alamin natin.
Nag-start po kaming gumawa ng Miki, maliit lang po muna na kilo, ilang kilo lang, mga October 2017 po. Na-encourage po akong i-incorporate ang marunggay carrot sa aming Miki. Gawa po sa mga bata na mahirap pakainin ng gulay, mas masustansya na pagkain para sa mga bata. So yun po yung nag-encourage sa akin na ihalo si gulay sa noodles namin o sa Miki namin. I'm so happy and I'm so overwhelmed talaga na yung effort namin na makagawa kami ng Miki is nakikilala na at naa-appreciate na ng madla. Normally po sa isang kilo namin or 1,000 grams is 100 pesos po. Sa wholesale, mas mababa po siya. Kaninang umaga, blinanch po sa mainit na tubig, hinalo sa harina at magiging ganyan na po yung kalalabasan niya.
Pero pagkatapos pala ng machine, ilalagay na natin siya dito para mag-cutting. At dito na yung pinaka nakaka-enjoy na part. <laughs> Kasi para ka pong naglalaro ng Play-Doh. Ang galing! Nag-enjoy ako. Ano pong mas mabenta? Yung lapad o yung pino bilog?
Sa pino po.
Ayan, tapos na.
Makakakain po tayo ng masarap at masustansyang noodles na malunggay.
At kung gusto nyong matikman ang masarap at masustansyang Miki na ito, tara na't subukan nyo na rin to. Ready na! Tara, tikman na natin! Sobrang lasang-lasa mo yung malunggay at yung kalabasa. Sobrang sarap at masustansya.
When it comes to gastrotourism or tinatawag nating food tourism, napakalaking tulong ito sa turismo ng San Manuel kasi hindi lang napapakita yung parang typical na merienda, kundi napapalabas din yung pagiging creative ng mga San Manuelians. Ang mga future plans namin sa mga ganito ay, of course, matulungan sila para mas maparami pa yung mga gumagawa ng upgraded na merienda na dito nyo lang po matitikman sa San Manuel.
Yung Miki po na ginagawa namin, ang shelf life po niya ay tumatagal hanggang 3 to 4 months po. Kaya pwedeng-pwede po siya sa mga gustong pasalubong, pwede po kayong bumisita rito para bilhin na po lahat ang aming Miki.
Mula sa tradisyonal na Miki to something new and special, ang San Manuel ay hindi lamang biniyayaan ng magandang kalikasan, pero biniyayaan din ng mga skillful and creative people katulad ni Ate Lourdes. Kaya sa inyong pagbisita, huwag kakalimutang magbitbit ng Miki Malunggay at Miki Kalabasa.